So, magandang araw katropa. Welcome back to your channel, R.A. Glass. Muli po si Pabi. Mabati ng magandang araw sa mga giliw ng subaybay ng aking YouTube channel. Meron naman tayong i-update ngayon katropa. Meron tayong ginawa dito sa somewhere dito sa Pasig City. Isa itong village dito sa Parkwood Village. Meron tayong ginawa dito sa kitchen nila. Meron kaming ginawang cabinet. Linagyan namin ng door. Ibig sabihin, upper and lower cabinet, linagyan namin ng swing door. Sa taas kasi, ang concept, glass na smoke. Sa baba naman, linagyan namin yung ACP, yung cover niya. Pero ang ginamit natin dito <clears throat> ginamit natin dito frame, ito yung lower frame saka side frame. Minsan tinatawag continuous handle. So, i-shot na lang natin ng katropa, no? Pero yan nasa likuran ko, yan finish na kasi. So, hindi ko na nabidyohan nung during ginagawa to. So, mabisi tayo ngayon, function test lang natin. So, kung interesado kayo katropa sa ganitong topic, at kung may time kayo, so samahan niyo si Papa B. Pakita natin dito, silipin natin yung mga finished product na ginawa natin dito sa bahay ni Ma'am Dang. Ayan. So, handa ba kayo katropa? Pero bago natin i-function test ito, kasi ito yung buo na. Nagawa na namin, alay na namin to. Kung bago lang kayo sa aking channel at hindi ngayon lang kayo hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel, R.A. Glass. Yan. So, at kung nakita niyo yung bell dyan katropa sa ating screen, pakipindot na rin. At para pag napindot niyo yan, sa mga susunod nating vlog natin, isa kayo sa unang ma-notify at makakapanood ng ating bagong-bagong upload. So, medyo na kuwan tayo sa upload ngayon. Medyo mahaba yung distance natin. No? Pero ito, pakita natin na ito. Kaya handa na kayo katropa. So, punta natin. Pasilip natin, function test natin. So, yan. Dito muna tayo. Malayo-layo muna tayo. Yan. Ito kasi, kung nakita nyo, ito yung upper cabinet. Yan. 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 Pag sinara mo kasi yan, siya na yung magko-close. Yan. Yan. Ganun din yan. Nakita nyo ba? Yun. Yun. <laughs> Ganun din dito. Ayan. Dito naman pala yan. Ayan. Isa. Ayun. Same time pares yan. So, ganun din dito sa kabila. Yan. <clears throat> So, ngayon, function test natin yung upper cabinet sa lower cabinet. So, dito kasi sa lower cabinet, meron diyang ginawa kaming trash bin. So, sinabay na rin namin sa pintuan. So, based sa doon sa gusto ng ating client. So, let's go. Try natin. So, ito yung sinasabi nga, ito yung kuha natin. Ito yung ating bin cabinet. Yan. Yan. Ito yung dalawang pin side. Tapos, push lang, sasara na siya. Ito naman yung pinakang, yan.
Yun. Dalawa. Yan. So, close. Ganun mo lang siya. Yan. Siya na siya magsasara. Ganon din dito. So, ito kasi medyo matangkad siya. Yan. Ayan. Ito. Yan. Ayan. Ito. Kung nakita niyo sa camera, ayan. Sabay-sabay natin, sara. Yan. Sara. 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 Ayan. So, yung ginamit kasi natin dito, ayan, try natin na, natin, close up natin, ano. So ginamit kasi natin dito, itong salamin na to ay 3 mm frosted glass. Ayan. Frosted glass, kaya prinos pa namin yan. Pero mapansin nyo katropa dito, yung handle, kasi parehas na naman ang section yan. Mag-upper kitchen, mag-lower kitchen, parehas lang yung framing natin at yung upper frame saka side frame. Pero yung orientation kasi, pag sa upper cabinet, ang handle natin sa baba ito. Yan. Okay? Mapansin nyo sa baba naman, sa taas. Ito naman dito. Yan o. Taas. Yan. Taas. Diba? Ay, baba. Taas naman to. Yan o. Dito ba? Kung nakita ko niyo pa sa kwan. Yan. Pero pa rito. Yan. Yan. Sa baba. Yan. Ito pala, itong kuha natin, itong may hydraulic yan dito, yung ginamit natin. Number 2, ginamit natin dyan. May code kasi siya. Yan. Ayan. So, meron na rin kasing slot yan, kung hindi niya familiar, meron siya dyan naka-slot. So, pasok yung kan hanggang 1/4 kasi yung slot niyan, ito. Tumbay ko ito yung framing na yan. So, doon dinalagay yung glass doon sa pinakang slot niya hanggang 6 mm. So, mas better kung ilagay lang natin 3 mm kasi masyadong mabigat na yung kwan, 6 mm. So, nako-compromise yung hinges. Minsan, ang bilis yung deterioration niya. Saka yung lumuluwag sa alignment kasi bigat. So, yung 6 mm kasi enough na para ma-cover yan. Pati ito, itong kuwan natin, yan, 6 mm na rin to. Itong cladding natin. Ito kasi nakita ng white na yan, ay ACP, aluminum cladding glossy white. Pero back to back yung ko niya, yung ating finish. Meron kasi dyan side, isang side lang. So, ito back to back ginamit natin. Pero 3 mm ACP. Any brand, wala naman, hindi na, wala namang problema. Kahit ito, marami rin kasing brand itong kwan, itong ating Aluminum profile natin na upper frame saka side frame. So ang ginamit na kasi natin dito, mas doon kami komportable ay Unicorn brand. Yan. Powder coated white siya na glossy. Yan. Finish. So tingnan naman natin dito sa kabila. May dalawa kami. Dito naman kasi sa kabila may drawer. Pasilip rin natin. Ano? Ayan. Ito yung kuha natin ano. Ito yung side, kuha natin, i-bold pa natin. Ito yung pinakang lower kuha natin, cabinet. Kitchen cabinet. Yan. So ito yung pang-function natin. Yan. Buksan mo. Yan. Meron siyang hinges. Yan. May code dyan dito. Cancel hinges. May hydraulic siya. Kaya pag sinara mo siya, mapansin mo, pag sinara natin. Yan. Sara. By way, ang interconnection pala namin, by way rivets. Kung tatanong niyo kung anong rivets ginamit natin ay 4 to 6 na rivets. Pag sinara mo kasi yan, mag-automatic na siya. Siya na magko-close. Yan o. Yan. Ganon din dito sa kabila. Ayan. Bukas natin. Ayan. Yung linagay pala natin dito ang hinges, magkabilaan. Dalawang piraso. Ayan. Isa sa baba, isa sa taas. Ayan. So, pag close mo yan, ayan, tingnan mo, i-close natin. Close. Ayan. Siya na yung magsasara. Kosa. Ayan. So, ito yung sinasabi natin na pull out. Yung may trash bin. Ayan. Ayan. Pakita rin natin yung trash bin. Ayan. Huila. Ayan. Ayan. So, may linagay ditong mechanism. Linagay. Ayan. So, ang inadapt namin dito yung itong pinto. Ayan. Kinabit namin dito sa kuha natin, sa pinakang front natin. So, pag tingnan mo, kala mo nakaswing din siya, no? Ito yung isa pang swing yan. Ganon din. Linagyan din natin ng dalawang hinges. Yan. Hydraulic siya. Ganun, same time, pag sinara mo, kukusa siya. Yan. Ito, ganun din to. Pag tinulak mo siya, kuko-close ng kusa. Ayun. Close na siya. Okay. So, ayan yun sa baba. Sa taas naman, ayan. Sa taas. Ayan. Kung naman sa taas, ayan. Dito naman, instead na cladding yung nilagay natin, ACP, yung cover, ayan. Ayan. So, ang nilagay naman dito, request naman ng ating client ay smoke glass. Yan, tingnan mo. Yan. Smoke glass siya. Ikot, ikot. Pero kung binuksan mo yan, dito hawak, ayan. Ganun din, dalawa lang linagay natin na hinges. Every panel, dalawa lang. Minsan kasi pag tinatlo mo yan, nagkukontrahan. Yun, minsan yan ang namin. Enough naman kasi yung dalawang hinges. Yan. Tingnan mo yung interconnection natin ng ano, karibit siya, rivets. Pero yung handle niya sa baba. Yan. Magkasara na siya. Kusa. Yun. Ganun din sa taas. Yan.
Ito yung side ng kwan. Ito yung side ng lababo. Yung sa sink. Yan. So, meron pa kasi tayo ditong ginawa sa side naman. Pasilip naman natin. Yan, sink. Yan. Sink, sink. Yan. So, dito naman tayo sa isang side. Ito naman dito sa may mga oven. Yung parang wine area. Ganun din yung ginawa natin dito. Isa rin sa upper kitchen cabinet. Medyo makuan dito sa lower kitchen cabinet. Ang kinaiba naman dito, meron siyang drawer. Yan. So, ganito. Ito, ganun pa rin yung function niya. Yan. Yun. Yan. Yan. Okay. Yan. Yan. Ito naman dito. Yan. Kailangan pala individual kasi magtatamaan side. Pero nag-automatic siya. Yan kailangan dyan. Pag bintawan, pag buksan mo to, kukunin ka. Hop! Balik. So, bahala na buksan. Dito meron din. Dalawa. Ayan. Ayan. So, kung ano man ilalagay dyan, so, kuha na doon sa client natin. Dito kasi meron ditong parang oven. Din dito, baka may mga ilalagay pa siya dyan. So, dito sa baba kasi, ito yung pinagkaiba. Kasi dito may drawer. Yan. Ganun din. Yan. Bahala na siya magsarado dyan. Yan. Yan. Drawer. Yan. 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 Ito pa. Yan. May cute ditong drawer. Yan. Yan. So ito, yan. Sara na natin yan. Ito. Yan. Yan. Meron pa rin dito. Yan. Yan. Pa rin dito. Babaguhin na naman to. Yan. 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 Same profile ang ginamit namin. Pero pakita natin ano ba yung ginamit natin sa drawer. Paano natin nag-adapt, ano sinahig namin, yung sidings. Ayun ang papa-reveal natin. Ano. Pero yung dito sa upper and lower cabinet, same lang doon sa cabinet sa may sink, doon sa may lababo. Ito naman kasi, medyo mababa kasi. Ayan, <clears throat> wala siyang bintana, kaya nakababa siya, naka-lower siya. Ayan. Pero yung ginamit natin na smoke glass, 3mm pa rin. Andito pa rin yung handle niya sa lower. Dito naman sa upper portion. Same lang. Yung ang kinaiba lang dito may drawer. So, pakita natin. Ano ba yung drawer yung sinasabi ni Papa B? Ano ba ginamit? So, punta natin. So, ito yung mga drawer. Buksan natin, ano. Sa, yan. Dalawa. Pakita lang natin dito. Tatlo. Yan. Apat. Lima. Meron pa yan doon kasi hindi natin mabuksan. Yan yung mga drawer natin. Yan. Namin. Drawer. Yan. Yan. Sara natin. Dito muna tayo. Yan. Yan. Sara. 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 So, dito yung kung paano namin nagawa ng drawer. Pakita natin. Kunin natin isa. So, ginawa natin dito. Ayan. So, nag-framing tayo ng one, yung pinakangkahan niya, yung pinakang katawan niya. Nag-framing tayo dyan na 1 by 3 na tubular. Parang kinantumisa, paikot. Yan o. Kantumisa, yan, kantumisa, kantumisa. Yan. Then, nag-framing ulit tayong isang one dito, upper frame, saka side frame. Yan. Yan. Nasaan na? Yun. Puti kasi, kaya hindi gaano mapansin. Yan. And then, parang ganito rin, parang drawer din siya. Makitid lang. Tapos, inadapt namin dito. Tinurn nyo dito. Yan. Nakadikit. Yan, oh. Tapos, yung hinges, inadapt namin dito sa side na to. Yan. Kaya, tapos, nagsinahigan natin ng cladding din. ACP, white. Tapos, sinilant. Kita mo yan dito sa taas, sa ilalim. Yan. Ganun lang, oh. Yan, oh. So, ito kasi, na-adjust-adjust yan based dun sa kapartner niya. Tingnan mo. Pag sinara mo na yan, yan, kailangan mong i-align dito, yan, para parehas. So, minsan kasi, nagkakaiba yan dito sa loob. Kasi yung pagkakabitan. So, ito muna yung ina-align, tapos sabay lagay ito. Yan. Pansin mo. Yan. So, 1 3/4 by, ay, 1 by 4 na tubular, paikot, framing. Then, sinahigan. Tapos, nagawang frame ganito, inadapt, tinornilyo. Finish. That's it. Tapos, i-adapt dito yung hinges kabilaan. Align. Yan, o. Yan yung requirement natin dyan. Tapos, may kabitan na rin yan doon sa dulo. Hindi na natin tanggalin. Nakabit, naka-align na kasi yan. Yan, ah. Hop. Sarado. Yan. Yung nakatalikod na, yan yung may sala. <laughs> Ayun. Ayun ang pagkita sa camera. <laughs> Yan. So, yan yung ating Cabinet, kitchen cabinet, upper and lower kitchen cabinet with drawer, and then may trash bin na adaption. Yan. So, meron pa kami kinabit yan doon sa taas. Yan.